So ngayon guys, pakita ko sa inyo yung sa may gilid ng bahay, sa kalikod ng bahay, yung mga halaman. Dito, heart shape yan dyan. Heart shape. Di ko pa to nalinisan guys kasi busy-busy yan ako doon sa may harap, sa may garage namin. Ito, ayan o. Bush yan. May iba yung, uh, ayan o, nag-iba na nga yung kanya eh. Sa fall yan guys, magre-red yan. So ayan. Bush yan. Heart shape yan na bato guys. Ayan. So ayan. Bulaklak. Namulaklak na yung iba dito guys. Hindi ko lang na, na video pala. So ayan. Ito yung sa, sa likod to guys. Ito yung sa round shape. Ayan. Yung hostas. Namulaklak na sila. Tapos may blackberry din dito. Ayun. Mga blackberry. Ayun. Ayan. May tinik yan siya. Ayan. Ay, i-harvest ko pala to guys. Ayan. So, ayan yung aking mga flowers dito. Yung kamatis ko. Ayan yung uh, ano ba? Bee balm to guys. So, ito. Ito, tinambakan ko na siya ng box. Kasi tataniman ko yan dyan ng strawberry soon. So, ayan. Yung aking mga wild sunflower dito. Hindi ko pa din to nalinisan dito guys. Ayan, pasensya na. Ito, uh, yung climbing wild rose. Ayan. Kasi iikot ko yan siya dito guys. So, ayan siya. Yung aking mga biba, yung mga daisy guys, namulaklak na yan. Na na-upload ko na din yung yung mga about sa daisy ko. So, ayan. Ito, hindi nagbigay ng bulaklak yung aming blueberry this year. Last year na, na mulaklak siya. Pero ililipat, ililipat to namin guys. So, ayan. Tapos, ito yung aking sa likod ng bahay to guys. Nalinisan ko na yan dyan, pero na nagdamo na naman. So, ayan yung aming blackberry. Ayan, ang laki niya, ang laki, uh, lumaki na siya guys. Ayan. Nagkatumba-tumba na. Ito dito, yung mga may originally, dito yung aking um, strawberry. Pero gagamitin kasi to namin guys, kaya inunti-unti ko sila ng lipat. Meron pa nga natira, ay, ayun oh. Doon sa may gilid. Ayun, ayan, mga daisy yan dito guys. Ayan. Tapos ayan.
By season kasi sila mamulaklak guys. So ito, madamo pa dyan. So ayan, yung aking mga bulaklak dito. Tapos yung spring onion, naging perennial na, perennial na. Kasi bumabalik yan siya every year. Kinukuha ko lang yung yung seeds niya para itanim ko. So ito dito, ayan. Kuha ni Sophie, oh. Ito dito, ayan yung daisy yan dito guys, ayan. Wala na sila. Pero babalik yan sila next year, masurvive, masurvive yan sila sa snow. So ayan, ito dito. So may kwarto yan namin guys, ayan. So ayan yung likod namin. Yung doon, yung doon, uh, yung blackberry saka raspberry. Yung doon, doon. So ayan yung likod, likod namin. So ayan guys, thank you for watching. Pag may YouTube kayo, paki-subscribe yung aming channel, Azilana and Sophia Vlog. So ayan guys. Oh, ito medyo ma matamis siya. Ayan. Medyo matamis siya guys. Ayan. Medyo matamis. Baka magustuhan to ni Sophie.